Sarap ilagay sa kanin. Guys, welcome back to another episode of MINDSET VIBE. Magluluto na naman tayo ngayon kasi kahapon nag-post ako ng mga talbos ng kalabasa and meron isang nag-comment doon na sinuggest niyang mas masarap daw yung talbos ng kalabasa sa munggo na may gata at pritong isda. So, subukan natin, mukhang masarap nga yun. Hindi ko pa nasusubukan yung may munggo na may gata pero try natin, mukhang masarap. Kunin natin yung mga talbos ng kalabasa ko dito and umpisa na natin magluto. Tara, samahan niyo ako. Pinapainit ko na yung mantika ko dito. And ito yung tinapa natin. Dinifrost ko kagabi. Galunggong smoke na galunggong tinapa. Prito natin dito. Mabilis lang maluto to kasi malakas nung apoy ko. And habang niluluto natin to, kukunin natin yung mga talbos ng kalabasa ko dun. Subukan natin ilagay itong isa. Pwede na. Lagay na natin lahat. Naputol. Kailangan yan. Last one. Hindi masyadong malalaki. Katamtaman lang yung size. Habang inaantay natin yan, tara samahan niyo ako, kukuha tayo ng talbos ng kalabasa dito. Ang dami nila. Dami oh. Lalaki. Kunin natin hanggang dito. Sarap. Lalaki. Subukan natin sa munggo na may gata. Susunod natin kunin dito yung mga bulaklak. Marami na itong bulaklak sa susunod. Dami. Okay na to. Tara, hugasan natin.
Tamang-tama sa munggo. Habang inaantay natin tong tinapa natin, tara, linisan natin to. Lalaki oh. Linisan na natin to. Ngayong summer, magsasawa tayo ng ganito kasi hindi to titigil. Marami pa ako dito, yung mga maliliit. Iba-iba yung mga stage of nung tinanim ko sila, iba-iba yung schedule nila para pagka tumanda na yung mga malalaki, yung mga nauna kong tinanim, merong mga maliliit na susunod. Sinadya ko talaga yun. Ito pa lang yung unang harvest natin dito sa kalabasa natin. And expect na marami pang susunod. Ayan o. Pag gantong tanghali, mahangin talaga. Kaya naririnig niyo yung hangin. Tama lang kasi kapag wala yung hangin na yan, sobrang init. Ayan, okay na yan. Dami. Okay na to. Patayin na natin. Nilagyan ko ng kahoy dito kasi malakas yung hangin, namamatay yung apoy. Ayan. Lagay ko muna sa loob para hindi tayo langawin dito. And igisa natin yung munggo natin. Lagay natin sibuyas natin. Bawang. Lagay na rin natin tong kamatis natin. Meron akong karne dito, igisa rin natin.
Bango! Sunod na rin natin tong munggo natin. So ito kahapon, kagabi, binabad ko na to para hindi na natin kailangan i-pressure cooker. Pag di mo kasi binabad to, sobrang tigas. Binabad ko siya overnight. Lagyan ko lang ng tubig para medyo mag-puff ng konti. And yeah, hindi na natin kailangan i-pressure cooker to. Mag-antay lang tayo ng maybe around 20 to 25 minutes. Okay na to. Lagay na natin. Lagyan na natin ng Magic Sarap. Konting salt. Cayenne pepper. Lagyan na natin itong tubig natin. Takpan lang muna natin. Then lalagyan na natin itong gulay natin mamaya. Okay na siguro to. Kumukulo na siya. Medyo malambot na rin yung beans natin. Lagay na natin tong coconut milk. Lagay na natin tong gulay natin. Hinaluan ko na rin ng dahon ng alugbati. Kumuha ko ng konting dahon ng alugbati. Nilagay ko dyan. Takpan lang muna natin. Antayin natin paluto ng konti. And that's it. Yun!
Okay na to. Luto na siya. Sarap! Daming gulay. Patayin na natin yung apoy. Panalo. Tara, kain tayo. Sa loob na tayo kumain. Mahangin dito sa labas. Tara, kain na tayo. Tikman natin itong niluto nating munggo na may gata sa talbos ng kalabasa. Ito yung prinito nating galunggong kanina. Dito tayo sa loob kasi medyo mahangin sa labas. Kain na. Tikman natin to. Sobrang linamnam ng gata. Tapos, saktong-sakto tong tinapa kasi medyo maalat. Tapos yung gulay talaga. Grabe, ang sarap nitong gulay. So yeah guys, that's it. Kainin ko muna to and kita-kita na naman tayo sa next episode ng MINDSET VIBE, alright? Peace!